Quarter three, Aralin one. Kaligirang Pangkasaysayan ng Panitikan sa Panahon ng Pananakop ng Espanyol, mga akda sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Mga layunin. Naiisa-isa ang mahalagang pangyayari sa panahon ng pananakop ng Espanya kaugnay ng mga tekstong pampanitikan. Una, natatalakay ang mahalagang pangyayari sa panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Natutukoy ang tema at paksa na ginamit sa panitikan. Napahalagahan ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop. Nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Natutukoy ang mahalagang elemento at detalye ng mga akda. Naipaliliwanag ang mensahe o pahiwatig at kaisipang nakapaloob sa mga akda. Nasusuri ang mga tekstong biswal batay sa mga elemento. Nasusuri ang elementong biswal sa kahulugan ng teksto. Panimulang gawain. Unang araw. Tukoy ugat. Gamit ang mga larawan, kilalanin ang mga ninunong nag-ambag sa ating panitikan. Isulat sa kahon ang mga nakaimpluwensya sa panitikan ng Pilipinas bago dumating ang mga Espanyol sa bansa. Bola sagot. Gamit ang maliliit na bola, ipasa ito hanggang sa pagtigil ng musika upang matukoy kung sino ang sasagot sa mga katanungang inihanda. Mga katanungan. Una, ano-ano ang mga akdang pampanitikan ang lumaganap sa panahon ng katutubo? Ikalawa, ano ang mga pangunahing layunin ng katutubong panitikan? Ikatlo, paano ginamit ng mga sinaunang Pilipino ang mga akdang pampanitikan? Ikaapat, paano mo mailalarawan ang mga akdang pampanitikan sa sinaunang panahon bago nasakop ang bansa ng mga dayuhan? At ikalima, paano naging mabisang kasangkapan ng ugnayang panlipunan ang panitikan sa panahong hindi pa nasasakop ang ating bansa? Tanong mo, sagot mo. Gamit ang K W H L chart, bigyan ng hinuha ang tanong na nasa loob ng kahon. Masasalamin ba sa panitikan ang kultura o kalagayang panlipunan ng isang bansa sa panahon at lugar na naisulat ito? Patunayan. Titik suri. Ang mga tula na nasa kahon ay ilan sa mga akdang isinulat ng mga bayaning Pilipino na nagpahayag ng damdamin sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Tukuyin ang damdamin ng bawat tula at ilarawan ang kalagayan ng bansa sa panahon kung kailan nila isinulat ang akda. Una, mula sa Huling Pahimakas ni Jose Rizal. Narito ang halimbawang sagot. Sunod, mula sa Fray Botod ni Graciano Lopez Jaena. Narito ang halimbawang sagot. Ikatlo, mula sa Impressiones ni Antonio Luna. Narito ang halimbawang sagot. Sunod, mula sa Ang Ningning at Liwanag ni Emilio Jacinto.
Narito ang halimbawang sagot. Panghuli mula sa katapusang hibik ng Pilipinas ni Andres Bonifacio. Narito ang halimbawang sagot. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto ng aralin. Sa kasalukuyang panahon, lahat ay naging madali. Paglalahad ng damdamin, mensahe o maging sa pagpapadala ng mensahe sa isang tao. Naging uso ang pick-up lines kung saan ginagamit ng kabataan para ipahayag ang nilalaman ng kanilang puso't isipan. Naglabasan din ng maraming paraan ng pagsulat at pagpapahayag ng panitikan. Ngunit, paano kaya natin malalaman ang mga pangyayari noon? May gusto ka bang malaman? Kung gayon, maaari kang magpadala ng email gamit ang gabay na format. Ugnay salita. Magbigay ng mga paliwanag sa mga salita na nasa kahon. Ang mga salita ay Espanyol, panitikan, pasyon, dasal. Kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Ikalawang araw. Pagproseso ng pag-unawa. Patnubay na tanong. Basahin ang mga gabay na tanong bago basahin ang akda bilang gabay sa inyong pag-unawa. A. Ano-ano ang tema at paksa ng panitikan sa panahon ng Espanyol? B. Paano nabago ang paksa ng panitikan sa panahong ito? C. Anong damdamin ang naghahari sa mga akdang pampanitikan sa panahong ito? D. Masasalamin ba sa panitikang lumaganap sa panahong ito ang kalagayan at kultura ng bansa? Patunayan. E. Paano naging kasangkapan ng panitikan ng diwang makabayan sa panahon ng Espanyol? Pinatnubayang pagbasa, Kaligirang Pangkasaysayan. Ang panahon ng Espanyol ay isang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbibigay daan sa malalim at makulay na bahagi ng panitikan. Ang ugnayang Espanyol at Pilipino ay nagsimula noong ikalabing-anim daan taon nang ang Portuges na si Fernando Magallanes ay dumating sa ating kapuluan noong isang libo limang daan dalawamput isa. Marami pang ekspedisyon ipinadala sa ating lupain ng Espanya hanggang sa pangalang Las Islas Filipinas ang ating mga lupain bilang parangal kay Haring Felipe ng Espanya ni Ruy Lopez de Villalobos. Noong isang libo limang daan apatnapu't tatlo, mas naging matagumpay ang pananakop ng mga Kastila nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi na itinuturing na unang gobernador-heneral ng Pilipinas noong isang libo limang daan animnapu't lima. Sa pagpasok ng mga Espanyol, nagkaroon ng malaking impluwensya ang kanilang kultura sa bansa. At ito ay naging lalong masigla sa larangan ng panitikan. Ang relihiyong Katoliko, sistema ng edukasyon at iba't ibang aspekto ng kanilang kultura ay nagbigay daan sa pag-usbong ng literatura sa bansa. Ang mahigit tatlong daang taong pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa ang naging sanhi ng unti-unting pagkakabuo at pagkapalaganap ng damdaming makabayan ng mga Pilipino. Nagkaroon ng mga bagong kilusan sa politika at panitikan sa Pilipinas. Ang dating diwang makarelihiyon ay napalitan ng damdaming mapanghimagsik.
Ang naging paksa ng panitikan sa panahong ito ay pawang pagtuligsa sa pamahalaan at simbahan at ang pag-udyok sa mga Pilipino na magising at magkaisa upang matamo ang minimithing kalayaan. Isa sa mga pangunahing ambag ng mga Espanyol sa ating panitikan ay ang paggamit ng abesedaryo ng mga sinaunang Pilipino. Ipinakilala ng mga misyonaryo ang alpabetong Latin at sa pag-unlad ng oras, nagsulat ang mga Pilipino gamit ito. Isa sa mga unang akdang nailathala ay ang Doktrina Kristiyana, isang aklat na nagtuturo ng mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo. Inukit ito sa kahoy at ipinamahagi sa iba't ibang komunidad. Ang Dulang Moros y Cristianos ni Juan de la Concepcion, isang paring Espanyol, ay nagbigay tuwa sa mga tao sa harap ng mga sumasayaw na prinsesa at ang mga kabalyero. Isa itong halimbawa ng dulang pinasikat ng mga misyonaryo upang ituro ang Kristyanismo sa mas mabilis na paraan. Bukod sa mga relihiyong akda, naging sikat din ang mga awit tulad ng kundiman at harana. Sa mga ito, naihayag ang damdamin ng mga Pilipino sa pamamagitan ng musika at tula. Ang mga kundiman ay karaniwang naglalaman ng mga paksang kaugnay sa pag-ibig, kalungkutan at pag-asa. Sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga obra ni Francisco Balagtas, ang tanyag na makata ng epikong Florante at Laura. Ang kanyang likha ay naglalarawan ng kanyang pagmamahal sa bayan at paghahangad ng katarungan. Bukod kay Balagtas, marami pang ibang makatang Pilipino ang naging kilala sa kanilang mga likha. Ngunit hindi rin maikakaila ang pagkakaroon ng kontrobersyal na aspekto ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Jose Rizal ay naglalarawan ng mapanupil na sistema ng kolonyalismo at paghihirap ng mga Pilipino sa pamahalaang Espanyol. Ang mga akdang ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na makipaglaban para sa kanilang kalayaan. Sa kabuuan, ang panahon ng Espanyol ay naging isang yugto ng makulay at makasaysayang pag-unlad sa larangan ng panitikan sa Pilipinas. Ang mga akdang likha ng mga misyonaryo, makata at makatao ay nagbigay halaga sa kultura at identidad ng mga Pilipino. At hanggang sa kasalukuyan, ito ay naglilingkod bilang pundasyon ng masusing pagsusuri at pag-unlad ng panitikan sa bansa. Pagsagot sa mga tanong. Una, ano-ano ang tema at paksa ng panitikan sa panahon ng Espanyol? Ang mga tema at paksa ng panitikan sa panahon ng Espanyol ay relihiyon, pagmamahal sa Diyos, kabutihang asal, at nasyonalismo. Tatlo, anong damdamin ang naghari sa mga akdang pampanitikan sa panahong ito? Ang nangibabaw na damdamin ay pagdurusa, pagkadismaya, pag-asa at matinding pagnanais sa kalayaan. Ipinahayag ng mga manunulat ang kanilang galit at panawagan para sa pagbabago at paglaya ng inang bayan.
Ikaapat, masasalamin ba sa panitikang lumaganap sa panahong ito ang kalagayan at kultura ng bansa? Patunayan. Oo, dahil ang mga akda ay refleksyon ng buhay ng mga Pilipino sa ilalim ng pananakop, ang kanilang paghihirap, pananampalataya at pagnanais na makalaya. Mula sa mga tula, sanaysay at dula ay makikita ang pagbabago ng kamalayang Pilipino at ang unti-unting pag-usbong ng nasyonalismo. Ikalima, paano naging kasangkapan ng panitikan ng diwang makabayan sa panahon ng Espanyol? Ginamit ang panitikan bilang sandata upang gisingin ang damdaming makabayan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng mga akda ni Rizal, Bonifacio, Jacinto at Lopez Jaena. Ipinahayag ang mga katiwalian ng pamahalaang Espanyol at hinikayat ang mga mamamayan na ipaglaban ang kalayaan. Sipi mula sa Ang Mahal na Pasyon ni Jesus Kristong Panginoon Natin ni Padre Gaspar Aquino de Belen. Kaalaman mo, isulat mo. Punan ang hinihinging impormasyon gamit ang grapikong presentasyon. Panitikan sa panahon ng Espanyol. Mahalagang ambag, tema o paksa, positibong epekto at negatibong epekto. Paglalapat at pag-uugnay. Tanong, sagot. Una, ang akda ay nagpapakita ng matinding pagmamahal ni Maria para sa kanyang anak. Aling saknong ang nagpapakita ng lubos sa damdamin ni Maria? Ang saknong na nagpapakita ng lubos sa damdamin ni Maria ay yung nagsisimula sa "Dito kita iniibig ng sinta kong walang patid." Dahil dito, ipinapahayag ni Maria ang walang hanggang pag-ibig at matinding dalamhati sa paghihirap ng kanyang anak na si Jesus. Ikalawa, ano ang epekto ng pag-uulit ng salitang dito sa simulang karamihan sa mga saknong? Ang pag-uulit ng salitang dito sa simula ng bawat saknong ay ang nagbibigay diin sa bawat yugto ng paghihirap at sakripisyo at nagpapahiwatig ng sunod-sunod na tagpo ng dalamhati sa kwento ng pasyon. Ikatlo, anong damdamin ang namayani sa akda at bakit ito ang damdaming namayani sa akda noon? Ang damdaming pagdurusa at wagas sa pagmamahal ang namayani sa akda sapagkat ito ay tungkol sa paghihirap ni Kristo at kalungkutan ng inang si Maria na sumasalamin sa debosyon at pananampalataya ng matindi ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol. Ikaapat, anong kaugalian ng mga Pilipino ang ipinapakita sa akda? Ipinapakita sa akda ang malalim na pananampalataya, paggalang sa mga magulang at sakripisyo para sa minamahal, mga kaugalian ng Pilipinong nagbibigay halaga sa pamilya at sa Diyos. Ikalima, ano ang pangkalahatang mensahe na isipabatid ng akda? Ang pangkalahatang mensahe ng akda ay ang kahalagahan ng sakripisyo, pananampalataya at wagas sa pag-ibig ng isang ina at ng anak ng Diyos para sa kaligtasan ng sangkatauhan na nagsilbing gabay sa moral at espiritual na buhay ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol.
Pangkatang gawain, ikatlong araw. Larawang diwa. Suriin ang larawan. Iugnay ito sa mga pangyayari at damdaming namayani sa akdang binasa. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Una, tungkol saan ang larawan at ang binasang akda? Ikalawa, anong pangyayari sa akdang binasa ang naipakita sa larawan? Ikatlo, ano-anong elemento ng larawan o biswal na teksto ang dapat taglayin upang mas madaling maunawaan ang mensahe nito? Suri awit. Bumuo ng limang pangkat. Bawat pangkat ay maghahanap ng kopya ng pasyon na inaawit tuwing mahal na araw. Pagkatapos ng presentasyon ay ipaliwanag ng bawat pangkat ang sumusunod na tanong. Una, ano ang nabago sa tradisyon ng pasyon noong panahon ng Espanyol sa kasalukuyan? Ikalawa, anong pagbabago sa teksto o paraan ng pag-awit? Ikatlo, sa kasalukuyan ba ay mahalaga pa rin sa mga Pinoy ang ganito? Patunayan. Pabaong pagkatuto, ikaapat na araw. Alam ba ninyo, sa karamihan ng mga akda noong panahon ng pananakop ng Espanyol ay may tunggalian sa pagitan ng kasamaan at kabutihan? Nagkalat ang ideya na ang panahon bago dumating ang mga mananakop ay isang panahon ng kasamaan, at panahon ng kabutihan naman ang kanilang pagdating. Pagsapit ng ikalabimpitong siglo, ang mga akda mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas ay isinulat gamit ang abesedaryo o ang alpabeto ng mga Kastila. Maraming naglabasan ng iba't ibang akda sa panahong ito, sapagkat sa pamamagitan ng panitikan, napalaganap ng mga mananakop ang bokabularyong panrelihiyon. Isa na rito ang Pasyon. Ito ay isang aklat na nauukol sa buhay at pagpapakasakit ni Kristo. Binabasa ito tuwing mahal na araw. Ito rin ay isang naratibong tula tungkol sa buhay ni Kristo, mula sa kapanganakan hanggang kamatayan, hanggang sa muli nitong pagkabuhay. Bawat saknong ng pasyon ay may limang linya. Bawat linya ay may walong pantig. Inaawit ang pasyon tuwing mahal na araw. Nagkaroon ng apat na bersyon sa Tagalog ang akdang ito, at ang bawat bersyon ay ayon na rin sa pangalan ng mga nagsisulat. Ang mga ito ay ang Padre Mariano Pilapil, Gaspar Aquino de Belen, Aniceto de la Merced at Don Luis de Guian. Ang mga unang pasyong isinulat sa Tagalog ay pinamagatang Ang Mahal na Pasyon ni Jesukristong Panginoon Natin na tula. Isinulat ito ni Gaspar Aquino de Belen. Dagdag kaalaman, tekstong biswal. Ang biswal na teksto ay isang uri ng komunikasyon na ginagamit ng mga elemento ng disenyo upang maghatid ng mensahe sa mga tao. Ito ay maaaring kinabibilangan ng mga paskil, tipograpiya, guhit, disenyong grapiko, ilustrasyon, disenyong industriyal, pagpapatalastas, animasyon at mga mapagkukunang elektroniko. Ang paglalarawan sa teksto ay mahalaga dahil nakatutulong ito upang mas malawak na maintindihan ng mambabasa ang mga imahe na, nai- na naisipaisip o iparating ng manunulat. Nakatulong ito upang mas malawak na maipagana ang imahinasyon ng mambabasa.
Sa pagbuo ng elementong biswal, kailangan tiyakin na lahat ng biswal ay tuwirang naglilinaw at nagpapaunlad sa diskusyon sa teksto. Kailangang itahi ang paliwanag sa mga ito sa diskusyon. Hindi basta lamang inilalagay ang mga ito. Ang mga pamagat ng mga elementong biswal ay nararapat na akma at tinatalakay sa diskusyon. Sa aklat na Doktrina Kristiyana na nalathala noong isang libo limang daan siyamnapu't tatlo, bukod sa tekstong baybayin at Latin ay may larawang biswal ng santo upang mabigyan diin ang pagpapalaganap ng Kristyanismo na nakapaloob sa mga dasal. Ano ang napapansin mo sa larawan? Kaya mo bang basahin ang nakasaad na baybayin? Pagninilay sa pagkatuto, buo pahayag. Dugtungan ng mga pahayag na nagpapakita sa iyong nalutuhan sa paksang tinalakay. Pagtataya o pagsusulit, ikalimang araw. Suri pili. Suriin ang tanong at isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Kung ito ang iyong mga sagot, mahusay! Maraming salamat sa pakikibahagi.